Mga kabady, panibagong araw, panibagong vlog. Sa mapagpalang araw sa ating mga kabady. Ngayon mga kabady, araw ng Miyerkules, wala akong paninda. Kumbaga, wala akong nakuha. Kaya ito, ang gagawin ko. Maglilinis na lang ako ng kariton ko para bukas, malinis na. At kung bago pa lang sa channel ko mga kabady, baka naman paki-subscribe, pakipindot yung bell button, all, saka like. At share na rin mga kabady. Sige na sila. At ngayon, pinakandiyo ko ngayon. Let's go! At mga kabady, maglilinis tayo ngayon. Ayos ah. Alam niyo, buddy, basta kasama niyo sa hanap buhay, alagaan niyo. Sa araw-araw mo kasama sa hanap buhay, kailangan maalaga ka. Tapos, lalagyan din natin siya ng grasa yung gulong. Para yung gulong niya para hindi umistak. Ito mga kabady, lalagyan natin ng grasa. Use oil. Yan. Para sa biyahe, hindi siya mag-stuck up.
Kabila ko naman. Yan. Ano ba? Ito. Yan. Yan. Yan ang kariton ko, mga kabady. Yan ang kabuuan ng kariton ko. Tapos may extension. Na. Tapos, yan. Headlight. At dito ko naman nilalagay yung baunan ko. Ito, battery. Yan, naka-wiring na yan, mga kabady. Yan, naka-wiring na yan. So, yan, let's go, mga kabady. Ang araw na ha. Ito ay wala tayong tinda. Kaya bukas, let's go. Buddy. Sabi ko nga, basta gamit mo, alagaan mo. Para alagaan ka rin niya. Kaya sabi ko nga, talagang iniingatan ko talaga ito dahil ito ang araw-araw kong kasama sa hanap buhay ko. Bye-bye!